Hi! Welcome to my vlog! For today's video, gala po tayo sa Mount Itang-Itang. Chancharan! Yan yung Mount Itang-Itang. May cross dun sa taas. Puntahan natin. Tara, let's go!
Amo dya lagaw mo kay Sunday.
Hmm.
Tapos kang church nalagaw ko dya.
Ayan.
Ay, wow.
Para maka-refresh, tapos maka makadugang kang energy para sa bakbakan yung Sunday.
Ay, wow. Tapos sambal mo may mga tubo.
Yan guys, oh, tingnan nyo, may maraming tubo dito.
Oh my God.
Gamay-gamay lang tubig ah. Ay buhay pata sa babaw ka, ano. Gamay-gamay lang, pabasa lang ka tubig.
Oh, tutong. Suman tutong.
Ano? Tapas na ka tubo guys, oh. Ano ba? Tapas na.
Ay, parinti ko ra guro.
Yan, ay wala nagdara ko sa church, nagbalik tayo mangkon.
<laughs>
Nakatulong.
Um, diyan ay nagkwento ko na nanay. Ay, suyak na.
Balay tayo.
Ah, babay anay ma.
Bye. Bye-bye. Bye.
May gabalod-balod.
Paano rin? Ala, dahil nibo may pilas.
Ha?
May pilas yun, dahil ano.
Okay.
La, tuod na cross.
Okay, saan ganda sa ligid.
Itago ni Papa ana nga solar eh. Ano? Kasi tana salaan nga ano raw. Nga tana nagbuol kang solar. Amo niya.
Itong baryo. And then, there were two. There are two. Dasig ma!
Ha?
Guys, ang ganda.
Ang nag Ah, dito na kami.
At, asig!
Ayan, tingin butang ka solar.
Asig!
Makabiro.
Pagani, sunset pa lang. Hijya ka, hijya ka si.
I smell your kuya.
Ginami ko mga
Wow.
Tutuban ka mo to.
Wow, kanami kita nakahangin as in.
Tuban ka mo to.
Mas baskat ka na sa matikuron kay dagagir.
Wow. Wow, kanami kang hangin.
Oh, oy bok, tupa to kay tita.
Wow.
Tipa ta bubong, tuban mo kay tita.
Dali,
Sige ran. Tupan to mo kay tita. Tuban ka.
dali, dali. Dali.
Di pagliptis manang. Yan.
Yay! Nakalabot din ako. Hi!
Alright, shout ka mo Mount Itang-Itang. One, two, three.
Mount Itang-Itang!
Wala pa gani.
One, two, three.
Mount Itang-Itang!
Yay!